Magandang gabi! Ayan na nga, nandito na naman tayo sa baba, sa may Shilin, at pupunta tayo dyan sa may Trisi na yan. Ayan, sa may Trisi na yan. Ngayon si asawa!
Happy Mother's Day sa lahat ng mga mother.
Happy Mother's Day daw sa lahat ng mga mothers. So tara, dahil pupunta tayo dyan sa Trisi na yan at riregaluhan natin si asawa ng rice cooker. <laughs> Di ano kasi, sira na daw yung rice cooker namin.
South
Inayos ko naman yan kaso hindi niya nabuksan. Hindi siya uminit. So tara, palitan na lang natin dahil sulit naman na. Dahil pagdating ko noon, nadatnan pa na, nadatnan ko pa yung rice cooker na yon. Kasi siyempre tatong. At bili na lang tayo ng bago. So pupunta tayo doon sa may dilaw dyan, no, sa kabila. Eh, nandun tawiran. Kaya tara, samahan nyo kami. At maglalag at bibili rin maya-maya siguro ng pagkain ng mga pusa. So let's go! So yun, nakatawid na kami ni asawa. Doon kami galing kay McDonald. Oh, say hi!
Hi, Cole!
Oh,
Mamadali kami kasi ano, rush hour. Baka mapagsarahan tayo.
ang labas namin. Oh. Ito, saan tayo dyan maya-maya kasi alas diyes pa mag alas diyes pa mag ano yan.
Ah, nag-withdraw na ako. Pero wala.
Okay na, tara na.
Kulang na.
Um, malaki ba ibibili mo?
Hindi.
Ganon din kaliit.
Maliit. Maliit lang.
Ganon lang, di ba?
One eight ata di.
Uh, no, ganon din kalaki yung bilhin natin para mas sigura, mas ano. Yeah.
Hindi na tayo bumili ng pagkain ng pusa at fruit.
Yeah. Na ano to, no? Ano bang tawag niyan, ma? Claw machine? Hmm. Tayong kami naambon na, pero hindi namin ginagamit. Hmm, ay si asawa.
Waterproof naman yung jacket ko.
Waterproof. Hmm. Ayan si asawa. Dito kami magde-date, Ilili. Imbes na siya yung ririgaluhan ko, ako yung ririgalo niya ng ano, ng tawag nun?
Sa ngalan ng kagutuman, bibili tayo ng rice cooker.
Oh. Oh, so ito. Rice cooker. So dito na tayo.
I will give you my payong here. Alala mo ha?
Hmm. Nandito na tayo. Wow, laki ng T V mo. Baka may discount tayo. Hmm. So tumbukin ko na yung pupuntahan ko para baka ano pa yung oras namin. Sana may ta yun dito, tatong.
Sa ano naman to? Yung mga tawag nito? Ito. Mga grabe. Ito lang kalit oh. two seven. Oh, ito yan, malinggit oh. Ma.
Two seven? That's so expensive.
three thousand yung malaki.
Ito nga talaga mo.
Ha? Wala yung kagaya ng dati? Yun yung pina... Saan?
Ibang brand.
Pwede naman siguro to guys. Oh.
Ito pa cute oh.
Oh.
Pa, ito cute oh.
So, ikaw, anong gusto mo?
Thompson.
Ano to? Hindi pwedeng ano doon sa kwan.
Cute to.
Hindi pwedeng tanggalin yung ano niya.
Bakit?
Hmm.
Eh, dito pa lang.
Ito, ayun no. Oh, oh, sige. Alam niyo, gusto ko rin sana to eh.
Ang mahal naman ng ano.
Hmm, pero sobrang ano, hindi na ano yan.
Okay na yung one thousand.
Hmm. So, ito na lang siguro.
Mura lang ang pagkain dito.
So, ito na daw, sabi ni asawa para practical.
Pa, three, two, dalawa?
Hindi ko alam ma. Hmm. So, ito na lang guys yung kukunin natin kasi yung saingan niya ng ano, yung oh, yung saingan niya ng ano,
Ay, ito yun siya, Papa. Nag-iisa na lang.
yung saingan niya ng tawag nito, ng kanin ay natatanggal. Mm-mm.
Ipatest mo paano malalaman magpa-power.
Asaan?
Ito, nag-iisa.
Wala bang ano? Walang ibang kulay? Puti lang?
Hello. Okay na to.
Hmm. So, yan guys, puti naman. Hey, hello. 有那个颜色吗？
Ayaw chita, ah, iga
这个多少钱？九百，好。啊，这个吗？
Kay check sa Macau na.
这好，好，谢谢。So ito na lang daw yung bibilhin namin guys. Kasi yung ano dito, tignan nyo yung tatong. Maganda kasi yung tatong kung tungkol sa ano. Oh, so ito. Bayaran ko na lang. Kasi ito lang naman yung inano namin dito. Ipinunta. Hmm.
Mura lang pala to pa.
Siguro. Saan?
Ito. Ang laki oh.
Hmm.
Gusto mo ito na lang?
Huwag, masyadong malaki.
Oh, tara na.
Yung ganyan yung sa'yo eh.
Ayo, ito yung sa akin.
Oh.
Tibay rin ito. Ayaw mo?
Ayoko.
Go na.
Ito na lang, mas maano. So, magbayad na tayo, guys.
你好，有会员吗？
Ah.
Ayaw. Ayan na guys.
就变成说 可 能到时候要再跨区还是什么的，我等一下再看一下。
Kinuha na ni asawa.
好，OK，好好，嗯，好，拜拜。
多少？
哎，你好，有会员吗？
Mayo.
没没有呢。
哎，如果没有的话，它这个是原价哦，原价是一千三百九十元。
有，你看那个零九零一有吗？有吗？
呃，零九零一三零八，哎，零九零一三零八三八二，没有，这是空的，对。
八三八二。对。啊，
Kanino number yun?
Meron akong ano eh.
Hindi natin na-avail yung discount. Wala yung discount card.
three hundred, di ba?
Okay lang yan.
three hundred din yun.
Matagal naman yan magagamit, guys. At saka kanin naman yan. Binayaran na ni asawa. Gift niya sa amin. <laughs> Dalawa.
你可以可以 test 吗？
呃，你要你要 test 吗？
对。
test 的话，等一下大概要等五到十分钟，要等它那个降温哦。对。
Gift na.
这个多少？这个？
嗯，它里面里面它这边有那个刻度，在侧边这边，嗯，看一下。
这个多少？这个？
欸，你要看你煮多少，就是这边有它的刻度，对，这边有它的刻度。
Check mo na ito lang. Siguro tat dalawang tatlong takal.
三个 这白饭够吗？
Saan ka? <laughs> Kola ba?
嗯，一般这个的话，顶多大概差不多一口一口一口差一口一口或一口半，差不多，对啊，再 多这个就会满出来，对啊，嗯，这个就是迷你的。
Okay. Ah, one and a half. <laughs> 好小哦。Mini pala yan eh. Diet. 你要减肥不是吗？ <laughs> Test, power test.
嗯，它的这个就是有它的 power，有看到 它有有看到吗？
Mm, yeah, yeah.
有。
对，对，这个这样子，
Yeah.
这个这个什么意思？
这个这个这个是这个是煮饭啊，这个是保温，对，
Ah.
啊，
好，
Pag iwa-warm lang, yun.
这个什么？
这是它的那个蒸盘，对，就可以可以放在这个中间这样子，这样子，对，
Sa ilalim. Mm. Pwede kang maglagay ng
这 个放水吗？
对，这边放水，对吧？
mm.
是的，嗯，好。
哦。
Thank
So ganito lang kalaki guys, oh, di ba?
Dapat tinapat mo dito.
Hmm. Pang ano lang naman sa akin eh, malaki. Ako lang naman mag-isa. Tapos, siyempre, pag ano, dalawang takal to, kasya. Mga dalawa, dalawat kalahati. O tatlo siguro, punong-puno na yung tatlo. Okay lang, ano naman to eh. Oh. Tsaka pwede namang ano ng iba to, yung mas malaki. Palitan na mas malaki.
Ito pa. Try mo. <laughs>
Oh.
Malakas?
Oo.
Pa, number three.
Grabe, mahal. Ito sa mo na ga.
Ayan siya guys. four thousand two ninety. Guys, na-refund yung aming pera kasi nakuha na akin pala yung membership, <laughs> hindi kanya.
Ito, four thousand ma.
Tapos,
Ito, one thousand lang daw.
magkano?
four thousand sixteen ma.
Uh, ten thousand, yes.
four thousand?
Oo. Pag wala kang membership is nasa four, eight thousand plus. Dyson to eh.
Wow!
Dapat
No, Kohler Taurus. Yan yung brand.
Dyson ma oh. The, the battery how long?
Uh, about the uh
ten thousand daw yan, guys. Ito, four thousand.
If uh, if uh, membership.
member member yes, the membership, this one about the ten thousand.
Wow.
nine thousand.
Okay.
May membership na yun, nine thousand pa.
Uh, thank you.
So, nagliligpit na ating kusinero. <laughs> Excited na si asawa, guys, sa kanyang mini rice cooker. Premier quality.
家の Wi-Fi 買いに来てるね。
Hmm. Si chef, nag- nagre-ready na siya. <laughs> Happy cooking! <laughs> Tayo, Disney princess lang tayo dito. Taga-video lang muna tayo dito sa side. <laughs> Diet na daw kasi siya, guys. Kaya sinadya niya bilhin yung mini size. Uy, Papa, baka kasali ka dito. <laughs> Papa, huy pang.
I don't know how to.
Ayun na yung refund namin na three hundred kasi sa aming membership. Dito ang daming mga electric fan, guys. May mga cooler, aircon. Sarap mamili kaso wala kaming time eh. Walang time o walang, walang pambili. <laughs> Joke. Ayan, patapos na si Papa.
因为他上一次的跟这一次的没有用。
Ah, thank you.
OK, thank you.
Xie.
Grabe, ang ganda pala sana yan.
Yang.
two thousand.
Siyempre, maganda presyo. ten thousand. Yung kanyang cooler.
Guys, tapos na kaming umano. Bumili ng asawa.
Hmm.
Ah!
<laughs> Mini rice cooker.
Ako yung niregaluhan.
Pan-diet daw niya yan, guys. Papa, ganitong toothbrush bilhin mo, oh.
No.
Wala, one thousand nine hundred.
Tara na, ma.
<laughs> Meron akong gusto dito ng Daiso.
Ito, topic yung vacuum namin.
Vacuum daw. Sarap mamili ng mga appliances.
Ang ano lang dito, guys, ang problema.
Pambili.
Tingin tayo ng ref. Gusto mo?
Oh, wala na tayong time. Sige na, mabilis lang naman. Bili daw siya ng ref. Bibili, titingin lang. Joke time. May air fryer nga dun. Ah. Eto, Papa, three, three doors, four doors.
Yung kagaya sa sa'yo.
<laughs>
Mahal pala yun, ma. Yung gaya sa'yo.
Ayoko naman yun. Wala namang halos mailagay.
Ito.
Liit-liit. Ayan, pwede na yan sa atin. thirteen.
thirteen nine.
Tignan nyo guys, oh, original price eighteen, down to thirteen. Samsung pa yan. Hindi ko mabuksan. Washi. Dun sa kabila maganda.
So, tara na, ma. Hindi natin afford.
Tara, malalaki na yung mga nandun. Nagmamadali kasi tayo guys. Susunod na lang namin kayo itutour dito. Samsung. Ayun, Whirlpool. Nice brand.
Ano yun, ma? Oh, meron dito, oh. Halika. Hitachi.
Ito, social ang kulay, oh.
Oh. thirteen lang ito, ma.
Gusto ko two doors. Wala naman masyadong mailagay. Ayan, pwede din ganyan, no? fourteen lang. Ang liit, ang laki na. Para sa amin. Hindi pa kasi naayos yung kusina dun sa labas, guys, eh. Maayos lang yun.
No, tara na.
Marami pwedeng mailagay dun.
Never mind.
Never mind someone like you.
Guys, hindi na hindi na practical po yan.
Ay, ang cute ng sofa.
Oh.
Ganda.
Ganda ng mga T V, oh. Angas. Pero ito, oh, natulo.
Ganda. Mamimili ka na lang dyan sa ano color niya. Sa kanyang mga specs. Pag nags, pag matanda, pag senior na ako, pabilhan mo ako nito.
Hindi na. Ba't nila
fifty-eight K. Mm, massager. Gusto ko magkaroon yan sa bahay.
Ganda. T V. So, let's go na guys. Uwi na tayo.
Ito kay Mister Wang ma, oh.
Sony, ang cute oh. Lapa.
Ito, oh.
Speaker.
Mister Wang.
Mm. Tara na pa. Galaw ng galaw ka dyan.
three nine.
<laughs> Si Mister Robot. Uy, fourteen thousand. Pa, the umbrella.
Ay, oo.
Yeah, makalimutin talaga itong asawa ko. So, yan. Nakalabas na po tayo dito sa three C.
Paano naka, ano tayo ma? three hundred plus.
Hmm. Nakatipid tayo ng tatlong daan. Bye, three C!
So, yun na guys, yung kinaganda ng ano, kinaganda pala pag may membership ka doon kasi five hundred naman yung membership mo doon. Bali, nine hundred ninety-nine po yung bili namin nito. Kung hindi, wala kang, kung naka-membership ka, pero pag walang membership is nasa one three plus. So, buti na lang na ano ko yung number ni asawa ay naka-ano siya. Si asawa pala naka-ano, naka-membership. So, inano lang namin yung cellphone number niya. Eh, may record naman doon. Kaya yun. Ayun kay asawa. Oo. So, punta naman tayo dito sa ano, sa dito rin tayo ng ano, pagkain ng pusa, tapos uwi na rin po tayo. So, tara, let's go. So, nandito na tayo sa loob. Prutas at saka pagkain ng ano. Sige, punta, punta na lang ako doon.
What do you want, fruit?
Apple. Dito na yata yung ano, kaso may tugtog guys. So, baka ito. Hmm.
Ano bang content yan?
So, ito na guys, ang bibili natin is three hundred. So, subukan natin. Oh. Ayan oh.
Yan sa ilalim.
Mm. So, yan guys, at uh, na kami na asawa. Tapos na kaming bumili. Shampoo mo.
Body wash. Wala ka pa.
So, yun, magbabayad na lang po kami. Asawa. Yun lang si asawa ng prutas. Yan, grapes. So, yan guys. At magbabayad na po kami.
May grapes, may apple. Ang burger ko.
Bayad-bayad.
Bumili ako ng ano, boxer short. nine hundred na. Ayun guys, nakabili na po kami dyan ng pagkain ng pusa. So maraming maraming salamat po. Thank you so much, asawa. Ayan. Hintay ng taxi pero walang tax. Peace.